Hi guys, paano mag-reloan sa Grab Finance ngayong 2025 October plus paano tayo makakasali sa Grab Finance Raffle ngayong December. So ang dami nilang pa-premyo guys. So para sa inyo to guys, gusto ko share sa inyo.
Sana all.
Samahan nyo ako para sa mga bago idea sa mga luma. Let's go! So ayun nga guys, isa sa mga blessing sa atin bilang isang GrabFood rider, sa malaking tulong sa atin, aminin man natin o hindi, itong pag-loan natin kay Grab Finance. So nakakatuwa nga kasi every Thursday, tapos mag-alas 5 ng hapon, kasi mga ganyang araw tsaka oras, binibigay yung loan sa mga Grab rider.
Will you please repeat it?
So nagtatanungan, meron na ba? Meron na ba? Sahod na ba? So ayun, nagbibiroan, nagtatanungan kung meron na ba, may sahod na ba. So yun, isa sa mga ebidensya yun na talagang kailangan na kailangan talaga to. At inaasahan talaga itong Grab loan na to ni Grab Finance. So even me, so kahit ano pang paggamitan natin sa emergency man o pampuhunan man, so wag lang sa bisyo. So yun, talagang magagamit talaga natin tong Grab Finance. Kung dati nakapag-loan ka na, may option ka pa rin makapag-loan ulit. So ibig sabihin, pwede ka pang mag-loan ulit kahit may ongoing na loan ka pa. Sa pasado ka sa requirements nila. So ngayon, share ko sa inyo kung paano i-check kung meron ba tayong bagong loan o makapag-reloan na ba tayo. Also, gusto ko i-share ko sa inyo yung actual video ko na pag-loan ko, pagkuha ko ng loan ko, tsaka yung share ko rin sa inyo yung share screen ko kung paano ko kinuha. So gusto ko kasama ko kayo guys. Also, share ko rin sa inyo guys yung raffle ni Grab Finance kung paano magiging qualified dyan sa raffle na yan. So pakita ko sa inyo sa share screen ko. Alright, share screen. Alright guys, nandito na tayo sa ating share screen kung saan papakita ko sa inyo yung actual na video kung paano natin i-check yung account natin kung meron ba tayong additional na loan. Also, ipakita ko rin sa inyo yung aking share screen kung paano natin kukunin yung ating loan. Alright, so ganito siya guys. Una, open natin yung Grab Driver Apps natin. Siya. Tapos pindutin natin yung earnings. Yan siya guys. Op. Then makikita natin yung wallet. Tapos ayan, track your ongoing payments or get more cash. Ganyan siya itsura niya. So ito siya guys. Up, so meron tayong offer na 18,159.27.
Sana all.
Ito siya guys. Yan. So yung option naman kung paano natin makikita kung meron tayong additional na loan na pinapaloan si Grab Finance, i-back natin. So let's see, andito tayo sa may Grab Apps natin. Pindutin natin yung profile. Tapos, antayin lang natin. Yan, tapos i-forward lang natin to. Ayan, so meron tayong cash loan. Pindutin natin yung cash loan. So ayan guys, so makikita natin siya. So ngayon, reapply kung gusto nyo mag-loan. So re-reapply natin. Ganito siya guys, kung paano tayo mag-reapply. So, ayan, so guys, andito na tayo sa customize your plan. So ganito siya guys kung paano tayo mag-reapply. So i-type natin yung amount kung magkano ang hihiramin natin. So meron man ako mga previous video na to about sa tubo. So ayan, so 18,000, tapos what is the purpose of this loan?
Yan, so may mga option dito. So kahit ano naman pwede dyan. Pwedeng holiday, vacation, debt consolation, movies funding, personal consumption. So any na gusto nyo piliin, pasok naman lahat dyan. So ayan, so pinili ko ay 18,000. So pwede naman siyang babaan kung gusto nyo kasi nakalagay naman 2,000, between 2,500 hanggang 8,000, 18,159. So ang kukunin ko ngayon ay 18,000. Alright, so continue natin. So ayun, so yung option natin sa how long should the payment period be ay isa lang siya. Ayan. So 180 days, so equivalent to 6 months, and ang daily ko ay 135. So actually ito talaga kukunin ko, pero pwede pa itong mababa kapag binabaan niya. Pakita ko lang saglit. Halimbawa, ginawa natin na 8,000. So pwede siyang hindi maging 80 days. Pwede siyang maging 90 days, 3 months. So the more na binababa natin yung ating kukunin, the more na bumababa rin yung payment method niya. Yon. So since sa merong parapol si Grab, so criteria ni Grab, papakita ko sa inyo na kailangan 6 months natin kukunin yung loan natin para maka-avail tayo sa tinatawag niya na raffle. So kunin na natin yung 18,000 dito guys. Yan, so personal consumption ano na natin, tapos yan, so 18 months. So continue lang natin. So ayun, so yung tubo niya guys ay makuha natin 18. Ang tubo niya ay 18, 19, 20, 21, 22, 24. Nasa 6,000 yung tubo niya. So medyo malaki, babayaran natin ng 6 months. So ayun siya guys. So since kailangan ko naman tong pera na to, so kukunin na natin siya guys. Confirm. Ayan, so ayun na natin, highest education, kahit ano naman na to, diploma, certificate, Mary, so bahala na, ayan to. So yung income namin sa buong bahay namin, 30,000, tapos ilan kami, 4 plus kami, so iano lang natin. So just like what na ginagawa natin yung first loan natin, ganun lang din yung process na gagawin natin. Ayan siya. So confirm na natin. Review contact. Ayan siya. So confirm na natin. So ayan guys, congratulations. 18,000 has been added to your account. So yun, so nakuha na natin yung loan. Yun. So andito na siya guys, ang babayaran nito ay sa October 6, 135. So kaya naman siya since kung masipag ka, kayang bayaran niya ng incentives kung kinakailangan. So tignan natin dito guys yung ating pera. Tignan natin sa wallet. So ito siya guys. So since negative ako, so ayan na siya, 18,000. Alright guys, so ngayon check natin yung sinabi ko kaninang criteria sa Raffle ni Grab. So tingnan natin sa text. Kasi ito yung text niya guys. Hindi na siya voucher yung binigay ngayong December. Gusto kong pakita sa inyo ito. Ang sabi rito ni Grab Finance, ito yung text ni Grab Finance. Ang sabi niya, Grab Finance, dahil bare months na, pag kinuha mo, ayan, op, saan ba yun? Ayan, sabi niya, bare months na ka Grab. Dahil dyan, may Buhay Asenso Cash Loan, pamaskong handog Raffle, ang Grab Finance para siguradong protektado ang iyong kalusugan. Mamigay tayo ng 15 Samsung Galaxy Watch 10, MaxiCare Lifesaver HMO 10 din, tapos Mercury Drug voucher, 1 year supply, tapos isang brand new car. So ano pang hinihintay mo ka Grab? Mag-apply ka ng cash loan mula sa Grab Finance para makakuha ka ng raffle entry. So yun yun. So yung promo na to from October 2 hanggang October 12 lang. So valid. So check natin yung criteria para makita nyo kung bakit ganun kahaba yung kinuha kong month, 6 months. So ito yung criteria, papakita ko lang sa inyo. So ang eligibility natin ay yun. So makikita ba natin? Sa loan amount natin dapat 10,000 above ang makukuha natin. Tapos yung loan tenure, choose the max loan from offered term should be at 6 months above. So dapat 6 months pataas yung requirements niya. Ang requirements niya 10,000 above yung kukunin, tapos 6 months yung duration ng loan natin. So ayun. So ito yung mga prices: Samsung Galaxy, MaxiCare, 1 year supply ng Mercury Drug, tsaka brand new car. So hopefully guys, may makakuha tayo dito sa paraffle ni Grab, dito sa Buhay Asenso Grab Finance Cash Loan Raffle Promo. Alright guys, maraming salamat para sa inyong panonood. Peace!
So ayun mga paps, ganun lang kasimple kung paano mag-reapply o mag-reloan kay Grab Finance. So ganun lang naman siya guys. Para mabigyan tayo ng offer ulit kay Grab Finance, kailangan lang natin na ayusin natin o hindi natin maganda yung payment natin. Tapos mataas yung weekly natin, yung ratings natin. So lagi tayo nagbabiyahe. Yun lang naman ang gusto ni Grab Finance para bigyan tayo ng offer. So yung iba marami, may 4 na patong, 5 patong. So sa akin, pangalawang patong pa lang yung Grab na yon. So which is 18,000. So medyo maliit pa nga siya, pinakamalaki niyan 50,000 pa. Alright, so ganun lang yung process din nun. Same lang din kung paano natin kinuha yung first loan natin. Alright, so nakita nyo naman na nilakihan ko talaga yung duration. Ginawa kong 6 months tapos above 10,000 kasi requirement siya doon sa paraffle ni Grab Finance. So hopefully guys, palarin tayo sa raffle na yan by this December 2025. Alright guys, so maraming maraming salamat para sa pag-tune nyo sa video na to. So Thank you so much sa oras ninyo. Kung meron kayong mga tanong, ideas, addition, please comment below. Also sa mga bago, so may mga gusto kayo i-share, pwede kayo mag-share dito sa platform natin. And also sa mga veterano, sa mga luma, kung may mga gusto kayong i-share, idagdag, so pwedeng pwede guys. So welcome na welcome. So masaya na makakuha ng mga diskarte dito sa ating channel. Lalo na ito, ginawa ko itong talagang channel na to para magbigay ng mga information sa mga riders kung paano kumita, kung paano magamit ng wise yung pagga-grab o yung mga motor, pagga-rider. Alright guys, so muli, this is Lo Paps. Nagsasabi na it doesn't matter how slow you go as long as you don't stop. Alright, maraming salamat. Bye-bye. Peace.